Eh, hindi normal na mismong Executive Secretary at D B M Secretary ay nagbibitiw. Uh, ngayon, kung ito ay dahil po sa delikadesa o sa anong uh, uh, dahilan pa, eh, palagay ko po hindi na po yun ang mahalaga. Ang mahalaga po, eh, eh, lugmok ang ating uh, uh, budget uh, sa parang kumunoy ito ng uh, katiwalian. Uh, bilyones ang mawala, or kaya ano ay bilyones malabas napupunta lang doon sa mga uh, tiwaling mga kontraktor at uh, kaugnay pa rito, naka, uh, naka ano pala, uh, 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 konektado pala ang ating po mga mambabatas. Ngayon po, kung uh, epektibo ang ating D B M, eh, dapat po nakikita nila yan. Bakit po meron daw mga proyekto na tapos na daw, pero eh, binigyan na naman ng pondo nung pangalawang taon? So, ibig sabihin, hindi po yata talaga uh, minamatyagan ng ating D B M ang ating pong uh, budget. Napakahalaga po ang uh, responsibilidad ng budget uh, o ng D B M para po mapanatili na ang ating uh, mga pondo ay napupunta sa tamang kalalagyan.
Po.